O, sige na, hanap na, hanap na, Ate Wing. Hanap na. Busy-busy sila, oh. Hanap na. Sayang din yung, pwede din yung pangkape.
Saan? Saan?
Dito lang. Oh, Ate Tet. Ate Tet. Hanap, hanap. <laughs> Oh, ay, nakatingin, nakatingin.
Hello? Hello, saan bang parte, Ted?
Wala. Wala, wala, wala.
Mahanap tayo.
Ha? Dito lang.
Saan dyan parte?
Hanap na.
Di pa ako nakakaano ay.
Walang kaalam-alam eh.
Saan dyan?
Hanap na kung saan nakatuktok ang kamera ko.
Tatapusin ko lang ito. At mahanap tayo.
<laughs> Si Jay pa, si Jay pa, pasimple lang si Jay po.
Matinda muna bago mahanap.
<laughs>
<laughs> Iyon, naglatag niya.
Hmm?
Ano, naglatag ka?
Oo, ngayon.
Saan ngayon?
Oo, dito lang.
Ganyan daw, nagkwarta. Papel o barya. Papel pirmi.
Wala yun.
Nasa ampaw.
Nasa ampaw, lintian man ay hindi tayo daw inilang punta. Dito ka naglatag?
Ha?
Dito? Hindi nga.
Dito lang yan.
Pwede niya mata.
Hindi niya makita.
Pagpanood ko naman sa inot niya, sa ano niya, ako yan, may naikinot yan kung saan siya nakapunta. Papanood mo. Ako nga, nung makita ko, mapapaduman na ako sa may barangay hall ng barangay 5, nandun ka sa tulay.
Oo.
Doon mo nilagay, alam ko yun. <laughs> Sabi ko na, ay, oh. Ay, malapit lang baga ako doon. Kalisok sila doon.
Oo. Kaya nga. Ano, singit na? Wala, singit na.
Mani,
Ha?
Paglapag mo, dahil ka ng video.
Oo. Singit na, singit. Paano? Busy kayo ay.
Nakita kita doon eh.
Oh. Nakita mo ako doon?
Doon ta ka lang nakita.
Oh. Nakita mo ako doon?
Dito ka lang dito, guys.
Oh.
<laughs> Ay, maski anong tais kaya. Na yan. Ay, maski anong tais kaya.
Busy-busy sila, oh. <laughs> Pati si Kuya Ronald, oh. Ano, may dala ka cellphone, Kuya Ronald?
Ha?
May dala ka cellphone?
Ayun, nawawalat ko minsan na.
<laughs>
Dati na. Lapag kay G.
Ha?
Lapag ko ngayon.
Oo. Wala eh. Huwag kayong tumingin sa itaas, tumingin kayo sa baba.
Saan baba? Saan baba?
<laughs> Aba, si Ina, si Ina, ba simple si Ina, no? <laughs>
Intindihin daw ang paninda. Yan, yan.
Wala dyan, Kuya Tutoy, umasa ka pa. <laughs> Masasaktan ka lang. Dito lang, banda. Oo.
Magpanood ka doon sa isang kailan. Wala sa inyo.
<laughs> Oo.
Kung sa inyo na
Hindi ko pinasok sa ampaw. Hindi.
Ay, hindi mo pinasok?
Oo.
Sige na, tapanghulog pa yung kay Britney. Hindi siya nag-ano. Brett, sige na, panghulog pa yun sa'yo.
<laughs>
Ano? Yan. Kung sa mo yung niya nahilig si Britney, ayaw niya duman.
Sa gitna lang tayo. Katabi ni Ate Bibi, katabi ni Ate Itet. O, yan. O, yan. <laughs> O, may clue na yan. May clue na yan.
May clue na.
Yan lang. Yeah! Nakuha ni Jen! <laughs> Wow! Nakuha ni Jen! <laughs>